antenna. Yan, dito ko siya ikinabit sa may hood, sa may windshield. At pwede rin dito sa gilid. Kaso marami kasing puno dito sa amin, sumasabit sa mga sanga. At yan mga idol, dito medyo safe spot siya. Ayan. Nagoya. Ah, ayan. Hindi ko lang sure mga idol kung original yan na Nagoya. Kasi yun nga, ano lang siya. Ito yung base ko. Ayan. Ayan, mini base. Ah, Hiroyasu. Ah, ayan, nine eighty Pro. Ano lang siya, parang rebranded. Ang original talaga nito ay yung Hiroyasu. Ayan, same lang yan. Pero mapapansin nyo, wala nakalagay na Hiroyasu dito. Pero andito yung model niya, yung U B nine eighty Pro. At yan, twenty-five watts to mga idol. At ito yung ating handheld uh, microphone. Dito naman na rin siya makokontrol. Yan. Susunod na lang ako gagawa ng review nito. Ngayon, yan, pinakita ko lang yung aking yan, yung uh, mobile antenna ko. Okay naman siya, nakaka-receive naman. Pero hindi siya ganun kalakas. Yan. Ah, hindi ganun kalakas yung kanyang receive. Pero yung transmit niya, yung baton niya, malakas mga idol. At yan, pasensya na kayo, hindi na ako nakaka-upload ng video kasi hanggang ngayon ay wala pa rin kuryente. Tsaka internet dito sa amin. Yan, i-upload ko na lang to pag may data ako. Mahina rin kasi yung signal dito mga idol. At yan, twelve volts nga pala yan. Yan. Ah, okay naman, dito ko na sinaksak. Ito yung base na ginagamit ko dati sa antenna ko. Sa yung Super J-pole natin. At ngayon, ah, dito ko muna siya ilalagay sa aking mobile. Ayan, okay naman siya, pero tingin ko pag nagkapera ako, i-upgrade ko ulit tong antenna to. Kasi medyo mahina yung receive niya. At yan muna mga idol, maraming salamat sa inyong panonood. Sana magka-kuryente na at internet dito sa amin para tuloy-tuloy yung ating pagbibideo o pag-vlog. Ito ating hobby sa katulad natin, mga baguhan. Kaya ayan, sa mga katulad kong baguhan, ayan, sama-sama tayong ano, mag-radyo, mag-explore, explore ng kung ano-ano about dito sa ating bagong libangan or hobby. At uh, yan, maraming salamat. Suportahan nyo po ang ating channel. At ito'y libangan lamang po. Wala pong halong uh, pag ano dito, pagkakitaan, kundi libangan lang. At uh, yan mga idol, thank you so much.